Good morning! Ayan, nandito tayo ngayon sa Zhongshan Park and Todo is there. So, ayan. May pag-uusapan tayo. It's about Singaporean actor. Ayan, nagpa-Raffy Tulfo kasi nga na love scam si Lolo. Kawawa naman. Ayun, humingi siya ng tulong kay Idol Raffy Tulfo kasi nga na love scam siya. And ang may gawa is syempre Pinay. Actually, di natin alam kung lalaki o babae kasi nga love scam. Parang pinaniwala siya dun sa napaka-sexy at napakagandang profile. Hindi ko alam kung bakit siya nagbitaw ng ganong kalaking pera na hindi niya naman siguro nakakausap ng personal. Well, marami talagang nangyaring gano'n na kahit hindi sila nagvi-video call, eh talagang naniniwala sila sa tamis ng mga salita ng mga Pilipina. Actually, di lang naman love scam eh, kahit sa totoong partners, like, yung Pinay nakakilala ng AFAM, tapos pineperahan niya lang yung AFAM, di ba? Nakakaawa din mga minsan yung AFAM, kaya ang iba is nadadala. Ngayon, humingi siya ng tulong kay Raffy Tulfo and hindi lang siya yung noon kasi may mga lumapit pa na nagreklamo din kay Idol Raffy. Ibig sabihin, talamak na ang scammer sa Pilipinas. <laughs> At ang punteriya ay mga AFAM, mga AFAM, o diba? Ayun o, katulad niyan, mga AFAM. Diba? Ayun pa, nagbabasketball AFAM. Marami AFAM dito. Well, hindi naman natin masisisi kasi katulad niyan, matanda na, gusto nila ng makakasama sa buhay. And then, hindi natin siya masisisi kasi syempre, napaulanan ng mabulaklak na mga salita, di ba? Gusto niya magkaroon ng makakasama sa buhay, na akala niya totoo sa kanya kasi alam naman ng lahat ng mga Pinay is maalaga, di ba? Mga caring ang Pinay. And hindi nila alam na yung pagsamantala. Well, may kaibigan akong ganyan ang nangyari sa ano niya. Woo, ganda ng hangin, sarap ng hangin. Sa ex niya. Way back 2022. Way back 2022, may nakilala akong AFAM sa malapit sa Quiapo Church. Namamalimos siya. Tapos tinanong ko siya, bakit siya namamalimos? Ang sabi niya, may na-meet daw siyang Pinay na taga, hindi ko na sasabihin kung saang lugar pero sabi niya, na-meet niya daw sa internet and 1 and 8 months silang nag-uusap, LDR. And then, nag-decide siyang pumunta ng Pilipinas para, ayun, ma-meet na nga yung ano niya, yung jowa. And pagdating ng airport, sinundo naman talaga siya. Yun.
Pagdating ng airport, di ba, nasundo siya. And pumunta na sila sa hotel. Pagdating sa hotel, parang ano, kumain lang daw sila, naglabing-labing. Siyempre, natural na yon, di ba? Sinundo siya sa airport, naglabing-labing, and then nakatulog siya, siyempre, pagod eh. Mahaba ang biyahe from the US to the Philippines, di ba? Napakahaba ng biyahe. And, yun, paggising niya, wala nang natira sa kanya kahit isang kusing. Isang kusing wala. Even the passport, sabi ko nga, dapat yung pati yung passport, eh, iniwan na lang sana. And yung ibang mga ano, mga important documents, sana iniwan na lang. So, pati passport, lahat-lahat, laptop niya, cellphone niya, lahat yon kinuha nung Pinay na nakamit niya. Ayun, na wala siyang contact, so wala siyang cellphone, wala siyang ano, and ayun. Actually, inilapit ko siya sa kaibigan ko eh. Sabi ko, tulungan. And nag-oo naman yung kaibigan ko, pero hindi ko na siya na-update about that. Pero sabi nung isa naming friend, pinuntahan daw nila, hinanap nila. And after that, hindi na kasi ako nagtanong eh, kasi syempre na-busy na rin ako sa mga ano, ang gusto ko lang is mailapit sa ano, nasa taas para makauwi ng bansa nila. Taga US yon. O, di ba? Kaya minsan yung mga AFAM, natatakot na sa mga Pinay. Takot na takot na sila. Actually, may nakilala ako na, ano, nakilala ko siya sa dating site. Pero, ano naman, goods naman kami. Na, goods kami. Last, ano lang, 2023. Ayun. Nung before ako mag-flight, ay hindi. Mga February 2023. Ayun. Nakilala ko siya. And then, naikwento niya rin yung mga ganyang bagay na may naging girlfriend siyang taga ano, taga doon din sa sinabi ko doon sa isang AFAM na kinuha yung mga gamit niya nung Pinay. Taga doon din. Ayun, di ba? May naging girlfriend daw siyang taga doon. Tapos, alam niyo ba na ang nangyari is nagpapadala siya ng pampagawa ng bahay ng Pinay. And then, to the point na humingi na yung Pinay ng pambili ng sasakyan, binigyan niya kasi ang mga AFAM na iba is mayayaman naman talaga. Not all, pero mayaman. Actually, wala pa akong nakilalang AFAM na mahirap eh. <laughs> Yung mga nakaka-chat ko, mayayaman talaga. Pero hindi naman ako nagsasamantala sa kanila. Though, syempre, yung mga naging boyfriend ko, sila talagang nagbibigay. Ang ginagawa lang nila is hinihingi lang yung complete details ko. And then, ayun, dati na ano, you can go to the Western Union and take your money, oh, di ba? Sino bang ayaw? And then, sinasabihan ko sila, wag nang uulit. Ayun. Ayan nga, back to ano tayo to, nakilala ko. Ayun, nakilala ko siya, nagkabutihan kami ng loob. Pero, may isang bagay akong ayaw sa kanya, kaya inayawan ko siya. And sabi ko, we're not meant to be. Kasi nga, seloso.
Gusto niya, parang feeling ko, kapareha siya ng ugali ng pinakaunang AFAM na nakilala ko. Si, ano, Johnny, Ate Berry. Oh! Pinangalanan. Yun yun. Parang pareha sila ng ugali. Yun kasi, ang gusto nila is umuwi lang ako ng Bicol, doon sa isla. Tapos, kahit wala akong internet, okay lang sa kanila kasi naglo-load talaga sila ng pang-call para lang tawagan ako. Yun ang gusto niya. Eh, ayoko ng ganun. Obsessed masyado. Possessive, di ba? <laughs> Ayun. Yun yung gusto niya. And then sabi niya, every month, papadalhan na lang ako ng ano, ng allowance namin mag-ina. Di ba? Pero dun lang ako sa Bicol, wag akong aalis until ano, dumating siya ng bansa. Pero syempre, ako kasi may sariling buhay, may sarili akong trabaho, so bakit ako asa sa kanya, di ba? Kung ibibigay niya, pero wala naman akong kalayaan, so dun ako sa may kalayaan ako. Kaya ayun, hindi ko itinuloy yung ano ko sa kanya. And nagpapahanap yun ng ano, ng bahay actually sa ano, nila part. And para ano daw, pagdating niya is ano, may bahay na kami, may bahay na siyang ano, kasi mag-stay siya sa Pilipinas ng 1 month. So, doon na siya dediretso. Or else, condo. Hanap siya ng bahay or kaya condo. Ayun, pero sabi ko sa kanya, hindi ko kasi gusto yung ganyan na pinagbabawalan ako sa mga gusto kong gawin. Tapos sabi niya, goods naman yan sa'yo eh, kasi ano, pabor daw sa akin kasi nga, wala akong gagawin, doon lang ako kay Ayesha. So, hindi ganun kasi yung buhay ko, eh. Hindi ako ganun lumaki. Alam nyo naman lahat na napaka-independent ko. Independent ako, kaya hindi ako nagiging dependent sa isang tao. Kahit mapera ka, iiwan kita kapag ako pinagbawalan mo sa lahat ng gusto ko. Ganun ako eh. Ayoko sa lahat yung pinagbabawalan ako. And lalo na kung wala naman akong ginagawa, di ba? Yung kasi yung gusto niya, na parang ibibigay niya lahat ng gusto ko, basta umuwi ako ng Bicol. Mahilig yun magpadala. Nagpapadala yun. Pero ano lang, mga 3 months lang kasi kami nagkausap eh. Nagpapadala yun every week. Every week. Actually, umuwi naman talaga ako ng Bicol noon. Kaya lang, yung ano, yung time na tumawag siya, tapos syempre, mga sa paligid ko, hindi ko naman makontrol ang paligid ko na may mga nag-uusap dyan, tapos may mga lalaki. Pero syempre mga tito ko, mga sila tatay nag-uusap. Ayun, nagagalit siya. Sasabihin niya, sino yung lalaki? Ganun, ganun, ganun. Wala. Kahit weekly mo akong padala ng pera, kung ganyan ugali mo, no way.
Ikis ka sa akin. <laughs> Kayang-kaya kong maghanap ng pera na ganyang kalaki. Ayun. That's all for today's video. Sana naman yung mga Pinay na nagkakaroon ng AFAM na jowa, wag nyo namang lolokohin kasi kawawa naman sila. Naghahanap sila ng totoong magmamahal sa kanila. Though ang ibang AFAM is may mga manloloko rin, may ibang kachat bukod sa'yo, pero hopefully, wag nyo namang gawin yung ginagawa nila. Kasi nakakaawa din sila. And that's all for today's video. Mag-ingat po ang lahat and bye-bye. This is Queen May. Uminom kayo ng maraming tubig and God bless you all. Laging mag-pray. Bye-bye.